Marami bang mga puno sa inyong paligid at nagkalat ang mga dahon nito sa lupa? Tinatapakan lamang, winawalis, o di kaya naman ay sinisigaan. Subalit batid mo bang maaaring ito pala ang bagay na maghatid sa iyo ng kasaganaan, karangyaan, at maghatid ng pagbabagong inaasam sa inyong buhay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang isa na namang bagay na madalas na nating nakikita, ngunit may mga pakinabang pa palang dala-dala. Ang leaf skeleton o ang natunaw na dahon. Kaya kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang simpleng dahon ng halaman o kahoy ay malaki ang ginagampanang papel sa buhay ng mga tao bilang halamang gamot, pantapal, pambalot, at bilang kanlungan o mga bubong sa bahay, at bahagi na rin ng ilang mga ritual. Ang dahon din ay matagal nang ginagamit bilang simbolo o bahagi ng mga logo ng ilang mga matatagumpay na mga kumpanya at sumisimbolo ng pagkamayabong, paglago, pag-unlad, at pagbabago at gayon din bilang pag-asa. Ikaw, mayroon ka bang alam na brand na may dahon din sa kanilang mga logo? Subalit batid mo ba na ang leaf skeleton o ang natutunaw na dahon ay napakahusay din pala? Ang leaf skeleton ay isang dahon na natunaw ang mga malalambot nitong bahagi at pawang ang mga matitigas na veins o ugat o hibla ng mga fiber nito ang natira na lamang. Madalas mo nga itong makikita sa mga tabing ilog, sa mga mamasamasang gubat, at sa mga lilim ng mga malalaking puno na mayroong matigas na dahon, kung ito ay sariwa pa. Madalas na ginagawang art display, inilalagay sa mga imbitasyon, sa mga Christmas tree design, at sa paggawa ng scrapbook ang leaf skeleton. Subalit ilan pa lamang ang nakaalam o nakababatid na ito rin pala ay mayroong mas malalim pang ibig ipahiwatig o ipakahulugan.
Ang pagtatabi pala ng leaf skeleton ay maaaring maghatid sa iyo ng kasaganaan, good luck at kayamanan. Kung sakali nga na maligaw kayo sa gubat o sa gilid ng mga ilog at makakuha ka ng leaf skeleton, maaari mo nga itong patuyuin, isingit sa libro o sa wallet o sa gamit na parati mong daladala. Ang enerhiya ng kalikasan, partikular na ang mga halaman, ang maaaring umakit ng swerte, good fortune at kasaganaang pangkaperahan na iyong inaasam. Maaari mo rin naman itong i-customize at gawing aksesorya katulad ng kwintas. Isang pangkaraniwang bagay lamang na madalas na nga nating nakikita, ngunit hindi natin batid na may pakinabang pa palang dala. Subalit palaging tatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay gawin lamang nating gabay. Manalig lagi sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Isa ka rin ba sa naglalaway o sa nangangasim sa tuwing makakakita ka ng tao na kumakain ng sampalok? Isang prutas na kilala dito sa atin sa Pilipinas sapagkat napakasarap ng maasim nitong bunga. Subalit alam mo ba na hindi lamang ang mga bunga nito ang dapat mong bigyan ng pansin, sapagkat maging ang mga dahon nito at mga sanga ay maaari mo ring gamitin. At tiyak na magugulat ka nga sa mga dala nitong sustansya. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga maaari mong pagkagamitan ng dahon ng sampalok at ang mga karamdamang maaari nitong malunasan. Lahat tayo ay pamilyar sa lasa ng sampalok. Maasim, tangi, at zesty sa dulo ng ating mga dila. At batid ng karamihan ang sustansya nitong daladala. Subalit papaano naman ang mga dahon nito? Batid mo ba na mas marami pala itong halaga? Kaya halika at isa-isahin natin ang mga dala nitong sustansya.
Number one. Mainam na panlunas sa mayroong malaria. Ang asim at sustansyang taglay ng pinakuluang dahon ng sampalok ay makatutulong upang malabanan ang pagkalat ng Plasmodium falciparum na daladala ng mga lamok na nagdudulot nga ng malaria. Number two. Mainam rin ito para sa mayroong mga diabetes. Ang anti-diabetic property nitong taglay ay makatutulong sa pagkontrol ng blood sugar level at sa pagbabalanse ng insulin sa ating katawan. Number three. Kung kayo naman ay mayroong scurvy o karamdamang tinatawag ring sailor's disease, bunga ng mababang vitamin C sa katawan at kadalasang nagreresulta sa pagdurugo ng gilagid, ng kuko o madali ang pagkapagod. Ang dahon ng sampalok ay mainam mong gamitin. Ang regular na pagkonsumo ng pinagpakuluan ng dahon ng sampalok o pagsipsip ng katas ng sariwang dahon nito ang magsisilbi ng ascorbic acid ninyo. Number four. Isang antiseptic din ang dahon ng sampalok at mainam sa pagpapagaling o pagpapahilom ng sugat. Nakatutulong ang dahon nito sa pagpapasigla ng ating mga red at white blood cells upang mapabilis nga ang paghilom ng mga galos o mga sugat sa balat. Number five. Kung kayo naman ay isang ina, makatutulong rin ito upang ma-improve ang kalidad ng inyong gatas. Number six. Mahusay rin ang katas o pinagpakuluan ng dahon ng sampalok bilang pangalis ng mga infeksyon, lalo na nga sa mga sensitibong bahagi ng katawan. Number seven. Ang analgesic properties nitong taglay ay mahusay rin sa pagbabawas ng sakit at kirot na dinaranas tuwing kayo ay mayroong buwanang dalaw. Number eight. At dahil storehouse nga ng vitamin C ang dahon nito, ay isa itong mahusay na panlaban sa mga infeksyon. Number nine. Masakit ba ang inyong ngipin o mabaho ang hininga? Ang pagkain ng dahon nito o pagmumumog ng pinagpakuluan na dahon nito ay makatutulong din sa inyo. Number ten. At ang panghuli ay makatutulong nga ito upang mabawasan o ma-relief ang sakit na dinaranas lalo na nga kung kayo ay may ulcer.
Maaaring kainin ang batang dahon ng sampalok. Maaari mong katasin o kaya naman ay pakuluan. Isang bahagi pa lamang ng puno ng sampalok, subalit marami ng pakinabang. Maaaring gamitin sa pagluluto, panlunas sa mga karamdaman, at mahusay din sa pagpapalakas ng inyong katawan. Ikaw, may iba ka pa bang pinagkakagamitan ng dahon ng sampalok? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.